Are you a member of the Roman Catholic Church? Are you intrigued or challenged by clever questions and malicious accusations from the enemies of the Church?
Bakit hindi nag-aasawa yung mga pari?
Bakit nag-aayuno ang mga Katoliko?
Bakit po ba tayo mga Katoliko gumagamit ng
Bakit po ba gumagamit ang mga pari ng insenso?
Bakit po may pista prosesyon ang mga Katoliko?
Bakit ba paulit-ulit magdasal ang mga Katoliko?
All your questions will now be answered and all your doubts cleared, featuring the two prominent Roman Catholic apologists of the Philippines, Attorney Marwil Llasos of the Order of Preachers and Reverend Father Abe P. Arganiosa, in a dynamic tandem to explain and defend the faith and to guide us all to know the truth.
Magandang araw po sa lahat ng mga taga-subaybay ng Know the Truth dito po sa T V Maria. Ako po si Attorney Marwil Llasos O P at kasama po natin ngayon ang ating pinakamamahal na Reverend Father Abe Arganiosa. Magandang araw sa iyo, Father.
Magandang araw sa iyo, Brother Mars, at uh, tayo po'y muling magsasama-sama para po ipagtanggol ang ating pananampalataya at gayon din ipaliwanag sa kanila ang turo at aral ng ating Santa Iglesia.
Alam mo, Father, pumapagitna na po tayo sa Season two ng Know the Truth dito po sa istasyon ng T V Maria at talaga namang nakakataba po ng puso ang mga ipinapaabot sa ating mensahe ng ating mga kababayan at ang ating mga kaanib ng Santa Iglesia Katolika. At nagpapasalamat po sila na merong ganitong palatuntunan. At maari po kayong mag-text sa amin ng inyong S R O, suhestyon, reaksyon, opinion, sa zero nine two nine, nine eight zero, one zero one zero. Inuulit ko po, zero nine two nine, nine eight zero, one zero one zero. At sa ating pong pagbabalik, sasagutin natin ang inyong katanungan. At tayo po ay nagbabalik sa ating palatuntunang Know the Truth at sasagutin po natin itong katanungang ito.
May kaibigan po akong Iglesia ni Cristo. Sabi nila gumagamit daw tayo ng katol sa pagsamba. Bakit po ba gumagamit ang mga pari ng insenso?
Ayan po, Father, narinig po natin ang nakakatawang katanungan. Sabi daw ng Iglesia ni Cristo, eh, gumagamit daw po tayo ng katol sa ating pagsamba sa simbahan sapagkat mausok. Eh, nung panahong yon, eh, wala pa namang katol. Kailan lang naman na-imbento ang katol, no? Kaya nakakatawa po itong uh, Paratang na ito. Ano pa man ay sasagutin po natin. Siguro yung nakikitang umuusok sa ating pagmimisa, ang tawag po dyan, mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo, ay insenso at hindi po katol. Father, ano po bang masasabi mo sa isa na namang katawa-tawang akusasyon ng Iglesia ni Cristo ni Manalo?
Eh, palagay ko, Brother Mars, eh, hindi po lamang puno ng katol itong taong ito, kung hindi may tulak. <laughs> Baka siguro yung nakainom at hindi niya alam ang diferensya ng insenso at katol. Ngayon po, mga kapatid, ang kagaya nga po ng sinabi ni Brother Mars, ang ginagawa po nating mga Katoliko ay hindi po pagsisindi uh, ng katol na ang purpose ay para paalisin ang mga lamok. Kung hindi po tayo'y nag-iinsenso bilang tanda ng ating pagsamba at pananalangin sa ating Panginoong Diyos. At tungkol po sa pagsamba, ito po ay mababasa natin dito sa Bagong Tipan, sa Ebanghelyo ni San Mateo, na inialay sa Panginoong Hesukristo ng tatlong mago.
Mm-hmm.
No? At uh, dito nga po makikita natin sa Matthew chapter two verse eleven. Eh, dito po sa New International Version ng Biblia. At ganito po yung ating mababasa. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold, frankincense, and myrrh. So yan po yung tatlong regalo sa ating Panginoong Hesukristo.
Isa po doon yung frankincense o yung insenso. Hindi naman po yata tinanggihan ng mahal na Birheng Maria ni San Jose at ng ating Panginoong Hesukristo yung kaloob na yan na galing sa mga pantas, di ho ba, Father?
Yes? Opo, eh, meron nga po nagsasabi sa atin ng mga kaibigan natin na kaibayo sa pananampalataya, eh bakit naman daw hindi yan tinanggihan ng Birheng Maria? Dahil alam naman daw ng mahal na Birhen na pagano itong mga mago na ito.
Eh, pero gaano po ba katotoo na mga pagano lamang ang gumagamit ng insenso sa kanilang pananambahan?
Subalit tinanggap.
May mababasa ba tayong katunayan sa banal na kasulatan na maging ang tunay na bayan ng Diyos sa lumang tipan ay gumagamit din ng insenso sa kanilang pagsamba?
Ay talagang may mababasa po tayo, Brother Mars, at hindi lang po mababasa, ay talagang basang-basa at basang-basa sila, no, sa talatang ating ibibigay sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sapagkat yung ating ibibigay ay hindi mismo pananalita lang ng isang propeta o ng isang uh, leader ng, ng bayan ng Israel, kung hindi, ang nagsasalita dito ay ang ating Panginoong Diyos mismo.
Sa makatuwid, Father, meron tayong mababasa na kung saan ipinag-utos mismo ng Panginoong Diyos ang paggamit ng insenso.
Opo, Brother Mars. At ito nga po ay ating makikita dito po sa Aklat ng Exodo, chapter thirty, verse one and eight. Ito po ay aking babasahin mula po sa salin ng Ang Biblia two thousand one edition. Ang pamagat, ang dambana ng insenso. Imagine po ninyo yan, mga kapatid, may dambana, may altar, altar of incense. Ha? Verse one, gagawa ka ng isang dambana na pagsusunugan ng insenso. Ito'y gagawin mo mula sa kahoy na akasya. O ayan po yung, yung sagot doon sa tanong ng ating kapatid uh, na nagtatanong saan daw nanggagaling yung insenso. Ngayon po sa verse eight, at kapag sinisindihan ni Aaron ang mga ilawan sa gabi, kanyang ihahandog iyon bilang isang insensong patuloy na handog sa harapan ng Panginoon sa buong panahon ng inyong mga salinlahi. Ay, ang matindi po dito, Brother Mars, hindi lang ito panandalian lang, kung hindi perpetual po iyan.
Mm-hmm.
Walang katapusan sa salit-saling lahi.
Walang Mm-hmm. Sa katunayan, sapagkat yan po ay utos na tinaguri ang perpetual ordinance, yan po ay naisakatuparan maging sa bagong tipan. At ito po ay tinupad dito po sa Ebanghelyo ni San Lucas, at babasahin ko po ang versikulo nuwebe sa Kapitulo uno, uumpisan ko po sa versikulo otso patuloy hanggang nuwebe. Dito po sa ang Biblia ng Sambayanang Pilipino. Ganito po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Minsan habang naglilingkod si Zacarias sa harap ng Diyos ng turno pa ng kanyang pangkat, nagpalabunutan sila ayon sa kaugalian ng kaparian. At siya ang napiling pumasok sa santuario ng Panginoon para magsunog ng insenso. Ito po pala ay kaugalian ng kaparian. Kaya wag po tayo magtaka, mga minamahal kong kababayan, kung bakit ang mga pari ay siyang may pangunahing paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pagsusunog ng insenso sa santuario o maging sa dambana ng ating mga bahay-sambahan.
Yes. At ang napakaganda dyan, Brother Mars, eh dun, dito nga po sa Ang Biblia two thousand one edition, kaugalian ng mga pari. Sa ibang kaugalian ng kaparian, eh talagang parehas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Parehas.
At nais ko lamang susugan iyan, Brother Mars. Eh tayong mga Katoliko, ang ating kaibahan sa mga Protestante, mga born again, mga manulista, no, at mga mga ayan, mga uh, dating daan na walang daan.
Mm-hmm. Sorianista. Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, tayo'y may mga pari.
Mm-hmm.
Ah, yan ay talagang espesyal na karakteristik ng Santa Iglesia Katolika. At nais ko pong basahin itong Unang Pedro, chapter two, verse five. At gayon din sinusugan yan sa verse nine, hinggil kung ano ba yung karakteristik ng tunay na bayan ng Diyos at ng Santa Iglesia. Sabi po dito, no, two thousand one edition pa rin po ng ang Biblia. Tulad ng mga batong buhay, hayaan ninyong kayo ay maitayo bilang espiritual na bahay tungo sa banal na pagkapari upang mag-alay ng mga espiritual na handog na kasiyasiya sa Diyos sa pamamagitan ni Hesu Kristo.
Mm-hmm.
Oh, verse nine po, ngunit kayo isang lahing pinili, isang maharlikang pagkapari, royal priesthood yan.
Kaya po wag po tayong magtaka mga minamahal kung bakit sa loob ng Santa Iglesia merong pag-aalay ng insenso, sapagkat una, ito'y kaugalian ng kaparian o ng mga pari. Pangalawa, sapagkat tayo ang lipi ng mga pari ayon sa binabanggit ni Apostol Pedro. Maiba ko, Father, alam po ninyo, kuidaw lang po doon sa ating mga nanonood, no? Hindi naman po sa kayo inuupasala, ito pagpapakita lamang ng katotohanan. Eh wala po kasi silang pari, eh. Kaya paano naman sila magsusunog ng kamangyan?
Yes, eh, hindi po lamang sila inuup-, inuupasala, Brother Mars. Sila ay inuupakan ng katotohanan. Hindi po tayo ang tumitira sa kanila. Biblia po yung sumasampal sa kanila ng katotohanan. Dahil talaga namang ang ating Panginoong Hesu Kristo ay kataas-taasang pari ayon dito sa akl-, sulat sa mga taga-Hebreo.
Na siyang niregaluhan din ng kamangyan. Di po ba?
Yes. At yan nga po, <laughs> ito sabi ni San Pedro sa atin, ay tayo daw ay tahanan ng Diyos, spiritual priesthood, no, royal priesthood. Eh, ibig sabihin, hindi sila ang tinutukoy noon.
Hmm. Alam mo, Father, kahit na magsunog sila ng sako-sakong mga kamangyan, eh hindi naman ito magiging katanggap-tanggap sa Diyos eh, sapagkat wala naman silang mga pari, walang kaparian sa labas ng Iglesia Katolika na naroon sa mga Protestante, kaya hindi ito katanggap-tanggap sa Diyos. Walang pinagkaiba doon sa ginawa ni Kore o ni Cora sa Aklat ng Mga Bilang, Kapitulo labing-sais, na sila din naman, eh, nagsunog din sila ng kamangyan paglaban doon sa hierarkiya ng Panginoong Diyos.
At totoo po yan, Brother Mars. Ay, ang alam ko po eh, yung mga hindi karapat-dapat dahil hindi tunay na pare, At pagkatapos nagsunog ng insenso o ng kamanyang, ay pinarusahan ng Diyos. Eh, yun ay karumaldumal at kalapastanganan sa ating Panginoong Diyos.
Mm-hmm. Basahin po natin ang ginawa ng malapastangang ito na pinagmanahan naman ng mga kasalukuyang lapastangan sa Diyos at sa kanyang hierarkiya. Ito po sa labing-sais tres ng uh, Aklat ng Mga Bilang. At sila ay nagpupulong laban kay Moises at laban kay Aaron. At sinabi nila sa kanila, kayo'y kumukuha ng malabis sa inyo. Dangang ang buong kapisanan ay banal, bawat isa sa kanila, at ang Panginoon ay nasa gitna nila. Bakit nga kayo'y magmamataas sa kapisanan ng Panginoon? Eh ganun po yung ginawa ng mga rebelde na sila Korah, no? Laban kay Moises at kay Aaron. Sinabi nila, eh kami din naman.
Alam po ninyo, brother, habang binabasa niyo yan, ang pumapasok sa akin ay ang rebelyon ni Martin Lutero at ng mga Protestante. Kaya kasi sila tinawag na Protestants sapagkat ayaw nila sa hierarchy of priesthood. Ayaw nila magkaroon ng bishops, ayaw nila magkaroon ng priest. Gusto nila pantay-pantay na lang, walang leadership of the church. Kaya yan po ay makikita natin ay talagang kalapastanganan sa ating Panginoong Diyos. At iyang paglapastangan na yan at ang pagkondena sa kaisipang iyan at sa aral na yan at sa gawaing iyan ay inulit sa atin ang mas matinding pananalita ng apostol na walang iba kung hindi si Saint Jude, no, sa kanyang epistula, no, sa Bagong Tipan. At para po sa mga nagnanais marinig yung uh, napakagandang uh, payo sa atin ng ating minamahal na si Saint Jude uh, Thaddeus, no, na very famous dito po sa ating bansa, eh basahin po natin itong uh, Jude verse eleven dito po sa Ang Biblia two thousand one edition. Kahabag-habag sila sapagkat sila'y lumakad sa daan ni Cain at sumunggab sa kamalian ni Balaam dahil sa upa at napahamak sa paghihimagsik ni Korah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan.
Si Korah napahamak. Sumunod doon sa daan ni Cain, eh dating daan ho yun, luma na ho yun, ano?
<laughs> Ayan.
At uh, hindi naman po talaga marapat na magsunog ng kamangyan para sa Diyos ang mga hindi ayon sa kabilang sa mga pare, sapagkat babalikan po natin ang Kapitulo labing-sais ng Aklat ng Mga Bilang, ang bersikulo po ay forty, ganito po ang ating mababasa. Upang maging pinakaalaala sa mga anak ni Israel, upang sino mang ibang tao na hindi sa mga anak ni Aaron ay huwag lumapit na magsunog ng kamangyan sa harap ng Panginoon, upang huwag magaya kay Kore at sa kanyang mga kasama, gaya ng sinalita ng Panginoon sa kanya sa pamamagitan ni Moises. Kapag hindi ka daw po kabilang Doon sa mga anak ni Aaron, si Aaron po ay pari, ay huwag lumapit na magsunog ng kamangyan sa harap ng Panginoon. Napakalinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan.
Nais ko pong basahin ang talatang iyan dito po sa Ang Biblia two thousand one edition, ay talagang tumbok na tumbok, Brother Mars, na pari ang tinutukoy. Upang maging alaala sa mga anak ni Israel, upang sino mang ibang tao na hindi pari, na hindi mga anak ni Aaron, ay huwag lumapit upang magsunog ng insenso sa harap ng Panginoon. Kaya dyan po eh, tampok na tampok ang kahalagahan ng tinatawag nating sacrificial priesthood, ministerial priesthood, na paglilingkod sa dambana, sa sanktuaryo ng ating Panginoong Diyos.
At dito po sa loob ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang aming pong pag-aalay sa Diyos ay katanggap-tanggap at kaloob po nun ay ang aming pagsusunog at pag-aalay ng kamangyan, sapagkat kami po ang ikinatuparan ng hula ng Propeta Malakias. At ito po'y babasahin ko sa wikang Ingles sa King James Version. For from the rising of the sun, even unto the going down of the same, my name shall be great among the Gentiles. And in every place incense shall be offered unto my name, and a pure offering. For my name shall be great among the heathen, saith the Lord of hosts. Eh saan ho ba kaya natupad ito? Sa Iglesia ni Cristo ho ba? Sa Born Again ho ba? May pag-aalay po bang malinis at may kamangyan? Abay wala ho. Sa atin po sa Santa Iglesia Katolika, habang nagdadaos ng misa at gumagamit ng kamangyan, tupad na tupad po ang hula ng banal na propetang si Malakias.
At uh, napakaganda pang pananalita dyan, Brother Mars, eh yung sinasabi, mula sa sikatan ng araw hanggang sa paglubog. Eh meron pong ibang nagsasabi na sila daw ay tunay na iglesia, na nagmula pa daw doon sa sikatan ng araw yung anghel nila. Eh anong klaseng anghel yun? Anghel ba ng Diyos yun na ayaw sa insenso? Iniinsulto pa yung insenso, tinatawag na katol.
At alam naman po natin na ang insenso ay sumasagisag ng panalangin ng mga banal. At ang mga tunay na anghel, ayon sa banal na kasulatan, ay siya pa mismong nagdadala ng usok ng insenso doon sa trono ng Diyos na buhay sa langit, sapagkat ito'y sumasagisag sa panalangin ng mga banal. Basahin po natin sa Kapitulo singko, versikulo otso ng Aklat ng Apokalipsis.
Dito po sa Ang Biblia two thousand one edition, Pagkakuha niya sa aklat, ang apat na nilalang ng buhay at ang dalawamput apat na matatanda ay nagpatirapa sa harapan ng kordero, na ang bawat isa'y may alpa at mga mangkok na ginto na puno ng insenso na siyang mga panalangin ng mga banal.
Mm-hmm. Ayun naman po palang gawain ng mga anghel, hindi po kagaya ng peking anghel na muhing-muhi sa insenso. Babasahin po natin mga minamahal para sa ikababatid ng mas nakararami dito sa Amplified Bible na Protestant version ng Banal na Kasulatan, doon pa rin po sa Apokalipsis five eight. And when he had taken the scroll book, the four living creatures and the twenty-four elders of the heavenly Sanhedrin prostrated themselves before the Lamb. Each was holding a harp, lute, or guitar, and they had golden bowls full of incense, fragrant spices and gums for burning, which are the prayers of God's people, the saints. Alam mo, Father, talagang napakasarap talakayin ang pananampalataya ng Santa Iglesia. Hitik na hitik po sa aral ng banal na kasulatan. Wala na po tayong oras, Father Abe.
Ngayon po mga kapatid, bilang pagtatapos po ng ating programa, nais ko lang po ipaalala bilang pari ng ating Santa Iglesia, ito pong Revelation verse five, pinakikita dito yung aklat ng buhay at ang kordero. Kaya po kapag yung aklat ng buhay, yung gospel, book of the gospel, pinoprosesyon sa simbahan para basahin ng ating pari, iniinsensuhan yan sa ating espesyal na misa. Kaya tamang-tama talaga. At pagkatapos, ano ang sabi? Ito daw mga matatanda, mga presbyters in heaven, they kneel before the Lamb. Kaya kapag tayo, pag sinabing nandito na si Kristo ang kordero ng Diyos, itinataas sa ating misa ang kordero ng Diyos, iniinsensuhan yan at lumuluhod ang mga tao. Kaya akmang-akma. At huling talata po dito po sa Revelation chapter eight verse three. Dumating ang isa pang anghel at tumayo sa harap ng dambana na may hawak na isang gintong lalagyan ng insenso at binigyan siya ng maraming insenso upang idagdag ito sa mga panalangin ng lahat ng mga banal sa ibabaw ng dambanang ginto na nasa harapan ng trono ng Diyos. Kaya po yung anghel na galit sa insenso, hindi po yan tunay na anghel.
Yan ay anghel ng kadiliman, hindi anghel ng kaliwanagan at katotohanan ni Kristo.
At bilang karagdagan sa eight four po ng Apokalipsis, ganito po ang ating mababasa. At ang usok ng kamangyan, kalakip ng mga panalangin ng mga banal, ay napailanlang mula sa kamay ng anghel sa harapan ng Diyos. Mga minamahal, ang usok po ng kamangyan o ng insenso ay sumasagisag sa ating panalangin na katanggap-tanggap sa Diyos. Ito po muli si Attorney Marwil Llasos O P, kasama po natin si Father Abe Arganiosa na nagsasabing alamin po natin ang katotohanan sapagkat ito ang magpapalaya sa atin.